Abay, sasapakin na nga sana ni LeBron James itong makulit na Nuggets fan na inaasar nga siya sa gitna ng laban. Well, I think hindi naman na natin maiiwasan ang mga fan na talaga namang inaasar at nang trash talk ang mga player. Pero iba nga itong isang Nuggets fan nang dahil minura pa nga itong si LeBron James, kaya naman ginawa niya nga ito at talaga namang natakot nga sa kanya. Panoorin natin ito.
<laughs> Look at my boy Bron. Look what he about to do. Got us scared. <laughs> Bron, chill.
Well, in the third quarter nga kasi, nang itong si LeBron James ay matawagan nga ng foul against kay Nikola Jokic ay hindi nga siya makapaniwala dyan. At nung pabalik na nga siya sa play ay meron nga tayong makikita dito na isang babaeng fan na talaga namang inaasar si LeBron James, and I think alam niyo naman ang sinasabi niya na parang umiyak nga daw si LeBron ng dahil sa foul. And then di pa nga natapos dyan dahil minumura nga rin itong si LeBron James, kaya naman ginawa niya nga ito, inambaan niya mga idol. Parang tinakot niya nga at ang resulta niyan ay parang nagulat nga itong fan na ito at napaatras nang ambahan nga siya ni LeBron James. And then matapos yan, abay patawa-tawa nga itong si LeBron nang makita niya ngang natakot itong babaeng fan na ito na talaga namang nangaasar at minumura nga siya sa laban. Kaya naman sinabi nga ng maraming NBA fans na deserve nga daw ng babaeng fan na yan ang pananakot na ginawa sa kanya ni LeBron James nang dahil talagang hindi lamang nang aasar ng tatrash talk. Abay minura pa nga itong si LeBron James sa gitna ng laban. And actually mga idol, panoorin nga natin itong video clip na ito na may kasama ngang subtitle. At inyo ngang basahin ang mga sinasabi dito sa video na ito. So matapos nga ng itong babaeng fan na ito ay asarin, murahin itong si LeBron James, abay bumawi nga itong si LBJ ng kanyang pag-aamba at hindi lamang yan, tinawanan pa at minak. Ginaya pa nga mga idol nung natakot na nga sa kanya itong isang babaeng fan na ito. So for sure nga daw yan na matututunan na yan ng babaeng fan na ito na hindi dapat binumura, parang binabastos, dinidisrespect ang mga NBA players lang dahil mga idol pwede nga silang may gawin sa kanya. At buti na nga lang daw ay itong si LeBron ay nagbibiro lang at parang binigyan nga lang daw siya ng warning dito nga sa kanyang ginawang ito. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.